Good afternoon, mga Chika Loves at Beshy ko at sa mga beshi kong expired. Gagala muna ang beshi nyo. Kasama ko si Beshi Jeff. Medyo bad trip kasi ako for today's video kasi nanakawan kami ng dalawang bike. Feeling ko sa loob lang yan ng subdivision talaga. Mga J-Yup na yan. Mga nasa subdivision, mga magna naman pala. Nakatira pa kayo sa loob ng subdivision, mga magna na kayo. Na high blood talaga ako for today's video. Lalabas muna kami ng kabukiran. Punta kami ng syudad, char char. Nag-angkas na nga pala kami, wala kasi yung e-bike dito. Saka yung bike na machos nga, di ba? Medyo nawala ang stress ng inyong beshi kasi nakita nyo naman, mga Chiki Loves ko, ayan. Napakaganda ng tanawin. Tapos maya-maya umulan, kaya nagbalot muna kami ng kapote. Buti ang babait ng mga rider namin. Then after nun, dire-diretso na kaming nagbiyahe. Pumunta kami sa isang mall, yung Unisan na dating Southerly. Alam mo bang yung Southerly na dyan, dyan dati nanakawan ang mudra ko. Sana naman nagbago na dyan ang mga tauhan, lalo na ang mga guard. Feeling ko sabwatan din dyan. Char. Hopefully, hindi na. Laking perwisyo kasi ng mga magnanakaw na yan, di ba? Ayaw magtrabaho ng patas. Ewan ko ba, pati sa gobyerno, ang mga Pilipino talaga, ang lakas mga magnakaw. Na EHB na naman ako. Magre-react na naman dyan yung mga nakikinood, ha? Kayo mga basher. Mali-mali naman interpretation nyo, magsumbong naman kayo sa mga politikong sinisipsipan nyo.
Charis.
Kulang lang sipsipin nyo ang puwet, keme. So ayun na nga, maya-maya nakarating na kami sa Unisan. Napakarami ng tao. Rush buying na sila, guys. In fairness, ang mga Filipino, pag December, ang daming kwarta. Then after nyan, after ng New Year, puro opra, keme. Sobrang daming mga bata, mga beshi ko. Ito nga, akala ko manika, tao na pala. Pagod na ang beshi nyo. Halos 2 hours na kami namili kasi mapili talaga ang beshi ko. So after nyan, umuwi na kami, mga Chiki Loves. So ayan, nakauwi na kami. Ay, salamat, nasa mansyon ko na ako. Char. Hospital lang po yan ng Cabuyao. Then, namili muna kami ng aming makakain dito. May mini bazaar nga pala. Dito yan sa clubhouse namin. Hindi na kasi kami nakapagluto ng aming dinner.
Excuse me. Excuse me po.
<laughs> Char. So after namin mag-dinner, nagbalot na kami ng beshi ko.
Bilisan mo na.